Yan. So, good morning po mga ka-farm. So muli, welcome to my channel KAFARM T V at welcome to KAFARM T V Demo Area. So ngayon tayo ay sixty-three days dito sa area namin ni Kuya Terso Bautista and Francis Bautista. Siyempre sa cameraman ko ngayon, ang pangalan pre?
R G.
Si R G, Siyan. So ngayon po ay sixty-three days. Uh, bigyan ko po muna ng pansin yung mga gagamitin natin. Jade. Ito, gagamitin natin Jade. Uh, Sigatrol, isang uri ng Difenoconazole. Uh, Super Cartap, ang Cartap hydrochloride ng A I B A. At syempre, yung kanila pong Binate, yan. Ang kanila pong Coron. At syempre, ang ating pong Progib na uh, Jellyribic acid. So, ngayon, ipapakita ko po sa inyo ang live mixing natin. Kasi po ito ay uh, binuo ko na bunga under my protocol gamit ang Magic Foliar na ang hindi na lang po natin ay i-apply ay ang Jellyribic acid at ito pong Coron ng A I B A. So ngayon, tayo po mag-start. Simulan po natin sa isang insecticide po na ginagamit ko sa product ng A I B A na para po pang maintenance, ang Jade, mga ka-farm. So ang Jade po ay isang uri ng clothianidin. So may mga clothianidin po sa market na sinasabi nila na nakakakos ng sigay. Ah, ako po, mula po nung ginamit ko po yung Jade ay hindi po nagsigay yung mangga ko sa paggamit ko po nito. So, pagtusok. Yeah. Yeah. Mula po nung ginamit ko yung Jade, sa tamang gamit ko po nito, ay hindi po nagsigay ang mangga ko, mga kaparm. So maglalagay po ako sa takal ko dito ay isang puno po sa lata ng sardinas. Para po malinaw ha. Isang lata po ng sardinas sa bawat drum. Ulitin ko po, ito po ay maintenance spray sa atin pong area na sixty-three Dapi. Yan. Siyempre, si Kuya Tirso ang akin pong lead spray man dito na wala pa rin kupas.
Ay, tayo niya.
Yan. Ang Jade po ay wala itong amoy, hindi po siya mabaho mga kapar. Sunod po, ang atin pong Sigatrol. Ang Sigatrol po ay isang uri po ng fungicide. So, sa single dose po niya, pwede tayong gumamit ng one hundred to one hundred twenty milliliters. So, ang takalan ko rin po ay three fourths sa lata ng sardinas. Yan po ha. three fourths, ibig sabihin hindi po puno. Yan, hindi na po M L.
Lata na po ng sardinas ito. Sigatrol, isang uri po ng dipiconazole, three fourths sa lata ng sardinas per two hundred liters sa edad po na sixty-three dapi. Ito po ang nagpapatibay ng tangkay at the same time ay nagkokontrol po ng anthracnose. Yan. Sunod po ay ang Cartap Hydrochloride. Ang kanila pong Super Cartap. Gagamit po ako ng dalawang sachet nito sa bawat drum. Then, hahaluin po mamaya ito pag nalagay na po lahat. Yan. Ito po kasi ay merong pang ano, nakasama. Ang tawag ba dito? Itong puti na to.
Halo.
Para hindi siya magbuo.
Parang tawas na.
Oo. Dalawang sachet po yan, per drum mga ka-farm.
Nasa may alam natin. Wala. Wala. Wala ka, ilukot pa lang. Ako na. Sa akin yung kulay ito.
So, possible po ito na po yung last spray namin kung, pre, pakihalo lang yan.
Alin?
Possible po ito na po yung last spray namin kung dadating po yung magbabalot na kausap ko. So, shout out Jeffrey Jumaro. Pinauna ko muna kay Madam Angelita dahil may atake po ng kurikong mga ka-farm. Pero bago sila nag-spray, uh, pinagamit ko rin muna ng secret weapon dahil sabi nga ni Madam Angelita ay meron na daw po tumitikim. Pero dahil sabi ko nga po, dahil hindi po tayo takot sa kurikong, ay pinauna po muna natin yung area ng iba. Dahil kung kurikong lang po ang problema natin na tayo po nagsimula, hindi po tayo takot dyan mga ka-farm. Dahil meron po tayong secret weapon para sa kanila. Under KAFARM T V Mango, syempre. Yan po ay nahawakan na ni Kuya Tirso. At isa sa nagtitimpla nun ay si <laughs> yun, naghahalo. <laughs>
Shoutout boy!
Anong masasabi mo sa secret weapon natin, ka-farm? Um, ano, umubra ba yung kurikong natin dito? Sa secret weapon natin?
Bra.
Hindi umubra? Kahit toppers? <laughs> Wala no, silang umiyak. Yung insektong umiyak. Tulad po na sabi ko, kapag ang area po ninyo ay itatawag niyo sa akin ay may problema na, medyo mahirap na po yan, mga ka-farm.
Sa gamot lang yan eh.
So, dalawang insecticide na po tayo ha.
Kita siya dyan.
Ngayon, susunod po natin
Hindi, sinal.
Hmm.
yung ating pong Binate. So, hahatiin ko lang po ito sa apat na drum. Tatansyahin ko lang po ito. Yan. Palalakasin lang po natin yung ating cartap hydrochloride at yung ating pong
Lalo, lalo.
uh, yun. So, medyo nabitin yung isang drum. Dagdagan natin ng konti. Yan.
Halo.
Ito po ay magaling po sa mga uod mga kaparm. So kailangan lang po naka-face mask tayo kapag tayo po ay gagamit ito. Yan.
Uy ko nga eh. Wala eh. Na.
Then, lalagay po tayo ng Coron Foliar.
Gano'ng karaming gamit ako, hindi mo alam mo.
Ito po ay Coron Foliar na hinaluan ko po ng Magic Foliar.
Hmm.
Inuulit ko po ha. Ito po ay Coron Foliar na hinaluan ko po ng Magic Foliar ng KAFARM T V Mango. So nilalagyan ko po ng two hundred fifty milliliters per drum. Peter sir, matitira, ilagay mo doon sa'yo.
Hmm.
Doon sa'yo kahit isang sardinas lang, bata pa yun.
Talagang grabe naman ito nila. Ano?
Then, ang pinakahuli po ay maglalagay po tayo ng ProGib, mga kaparm.
Pa, meron.
Ilang minutes na yung kaparm?
Seven. Mag-eight na.
seven minutes na.
<laughs>
Maglalagay po tayo ng ProGib. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim,
Dami ah.
pito.
Kasi.
Ang ilalagay po natin ay walong ProGib mga kaparm sa isang drum.
Nako.
Yan. Inuulit ko po ha, ProGib, walong sachet. So dito, maglalagay ulit ako.
Yakos. Ano, ano.
Madali lang naman pong buksan ng ProGib.
Papel lang ako.
Ito po yung tinatawag natin magic sarap.
<laughs>
Mas mabuti po yung naka-live mixing tayo mga kaparm. Dahil yung iba, meron po tayong secret weapon pero naka-live mixing po yan.
Ikaapat na. Wala, ayun.
Puno na ba yun? Puno na?
Lima.
Hindi, puno na yun.
Hindi. Anim.
Ah,
Ito. Walo. Yan. Five, punitin mo ito dyan. Two, four, six, eight. Yan, punitin mo dyan. Yan, dyan ako maglalagay ako dito. Sa walo, ha? Two, three,
Guys.
ha?
Sunny, Sammy, Sammy.
Okay lang yan. Five, six, seven, eight. Yan. So, tigwa walo. Ngayon, may natira po na tatlong project. Ilalagay ko na po ito isa dito para lahat po magamit. Yun. So, all in all, gumamit po tayo ng siyam na Project sa bawat isang drum na combination po ng ating po mga insecticide. Kasama po ang Jade. Ang fungicide po natin ay Sigatrol. Ang ating pong foliar ay ang Coron with Magic Foliar. Kasama po ang Projib. Siyempre, ang ating pong Super Cartap na hinaluan po natin ng one hundred fifty to two hundred grams po ng ating pong Binary Powder mga kaparm. Ito po ay all-in-one para sa kurikong, para sa uod, para sa strips, at para po sa mga adult hoppers mga kaparm. So hanggang dyan lang po muna muli. Muli ako po ang inyong nag-iisang kaparm, KAFARM T V always at your service mga kaparm. Kasama ko po, Kuya Tirso Bautista, ang akin pong tatlong taon ng kasama dito sa area ng Piela, Dasmariñas, Cavite.
Abos!
Shout out sa naging uh, cameraman ko, siya si
Agi.
R G at si, uh, si Francis.
Francis.
At syempre ako po ang inyong nag-iisang kaparm at si ate, ang amin po ng tagaluto dito pag nandito kami sa kaparm. So shout out Boss Antonio Vergara at Boss Gingging Vergara. Good morning po. Shout out Tatay Lito Arenas, Boss Ariel Philip, at syempre kay Boss Jonard Lukyao Espanto, at syempre sa partner at boss ko, Boss Miguel Raquel from N S Northern Organic Fertilizer. Muli, God bless. Happy farming. I love you all.